Kamusta, mga kaasenso? Kung naghahanap ka ng mga simple at practical na paraan para makatipid kahit nasa minimum wage ka, nasa tamang channel ka. Tara't pag-usapan natin ang mga paraan para makatipid ng pera. Ready na ba kayo? Let's go! Una, ay maximize ang government benefits. Sayang ang mga benefits kung di mo ginagamit ng tama. Sulitin mo ang S S S, Pag-ibig at PhilHealth. Mag-enroll sa PhilHealth para sa health coverage at subukan ang mga low-interest loans ng Pag-ibig. Bukod dito, maghulog sa Pag-ibig A C two para sa mas mataas na interest. Siguraduhin updated ang contributions mo sa A A at Pag-ibig. Pangalawa, gumamit ng buy in bulk, save more approach. Mas malaki ang natitipid kapag bumibili ka ng maramihan. Kung hindi kakayanin ang pagbili ng maramihan, makipag-team up ka with family and friends para share-share sa gastos. Gumawa ng monthly shopping list para sa bulk essentials bago pumunta sa wholesale markets gaya ng Divisoria. Huwag kakalimutan humingi ng tawad. At para sa mga nabibili in bulk, tandaan na proper storage is key para iwas tapon. Makakatulong din na abangan ang sale events tulad ng Christmas or thirteenth month pay season. Pangatlo, sumali sa money challenges. Gusto mo bang i-challenge ang sarili mo? Subukan ang money challenges na magbibigay sa'yo ng bagong perspective sa spending. Maari kang sumali sa thirty-day no spend challenge. Kung gagastos ka naman, i-challenge mo ang sarili na bawasan ang pag-dine out at paggastos ng hindi kailangan. Pwede mo rin i-challenge ang sarili na magtabi ng limampu hanggang isang daan kada araw sa savings fund. Pang-apat, gamitin ang pampublikong transportasyon o mag-carpool. Public transport is life. Gumamit ng jeep, bus, o train para sa araw-araw na commute. At kung may kotse ka, mag-carpool na lang para hati-hati sa gastos. Makipag-carpool sa office mates para share sa fuel. Panglima, subukan ang cash-only weekends. Gusto mo bang kontrolado ang gastos mo? Subukan ang cash-only weekends. Mag-set ng spending limit. Mag-withdraw ng sapat na cash para sa weekend. Iwan ang debit at credit cards sa bahay. I-track ang bawat bili gamit ang notebook or app. Pang-anim, gumawa ng mga hapagkubo meals para makatipid. Magtanim ng malunggay, kangkong, o ampalaya sa iyong backyard o kahit sa mga paso. Huwag mong baliwalain ang mga gulay na pwede mong itanim sa bahay at iluto. Ang hapagkubo meals ay hindi lang masarap kundi makatipid ka pa. Kung gusto mong makatipid sa pagkain, bakit hindi bumili sa mga local farmers o sa talipapa? Minsan, mas mura at mas fresh pa kaysa sa supermarket. Pangpito, gumamit ng mga micro-investing platforms.
Mga kaasenso, kung akala mong hindi kaya mag-invest kahit sa maliit na halaga, nagkakamali ka. May mga micro-investing platform sa Pilipinas na pwedeng simulan kahit maliit lang ang iyong sahod. Mag-register sa mga apps tulad ng e-invest o SeedIn kung saan pwede kang mag-invest ng maliit na halaga. Pwede kang mag-invest ng limampu o isang daan para maranasan ang proseso ng hindi tinataya ang malaking pera. Pangwalo, tangkilikin ang mga bagay na libre. Mga kaasenso, bakit gagastos ka pa para sa leisure activities kung pwede ka namang mag-enjoy sa mga hobbies na hindi magastos? Attendan ang mga community festivals, free workshops, o mga park events na hindi kailangang magbayad. Imbes na mag-dine out o manood ng movie, mag-host ng movie nights, potlucks, o game nights sa bahay. At kung mayroon ka naman alam na skills gaya ng photography, pagluluto, pagtatahi, gardening, o pagre-repair ng gamit, gamitin mo ang mga ito para kumita ng extra at makasave. Kung gusto mo pang matuto ng mga tips at tricks para sa mas malaking ipon, naghanda kami ng isang printable Budget Hero Challenge game na pwede mong i-download. I-click ang link sa description para maging bahagi ng Pinoy Paasenso Community at makakuha ng mga libreng materyales. Yan, mga kaasenso. Sa pamamagitan ng mga tips na ito, mas madali mo nang mapapalaki ang iyong savings, kahit maliit pa lang ang iyong kita. Kung may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe. Huwag kalimutan na mag-comment ng iyong sariling tips sa pagtitipid at kita-kits tayo sa next video. Paalam!